Ipapakita ko sa inyo yung mga tinanim ko at ipinunlang mga gulay guys. Ayan, meron tayong okra, pechay, Baguio beans, siling labuyo, bell pepper. Meron din tayong pechay butchoy, kamatis. Ayan, ilang araw pa guys at ililipat na natin yan. Ililipat natin yan sa malaki-laking paso. Ayan. Meron din tayong strawberry. Ayan, namula na yung isang bunga niya guys. Ayan. Ang gandang tignan. Ayan. Meron din tayong celery. Ayan. Onion leeks. Ayan. Nakakatuwa guys. At nakikita mong tumubo na yung mga pananim mo. Ayan. Meron din tayong lemongrass guys. Ayan, malago yung lemongrass natin. Dito lang yan sa rooftop guys, nakatanim.